Nak, hindi ko naman masabing darating ka. Hindi tuloy ako nakapagluto.
Ah, okay lang po, Mami. Ah, Mami, si Abby nga po pala. Girlfriend ko. Ah, balak po sana namin magpakasal. Tsaka, kaya po ako umuwi dito para naman po magkakilala kayo. Nga pala, Mami, dito po muna kami mag-stay kahit isang linggo lang. Para naman po makasama kita ah, bago po kami bumalik ng Maynila.
Ah, ganun ba?
Opo.
Tsaka beso po. <laughs> Para hindi na magmano. Oh, Mami, siguro first time lang po nagdala ni Enzo ng ganito kaganda at kasexy dito sa bahay niyo. Pag nagkaroon ka po ng apo sa akin, sigurado sobrang sexy at ma-cute yun kagaya ko. <clears throat> Diba?
Sab, pwede ba dito ka muna sandali? Hindi pa ako nakakalutong tanghalian eh. Hindi ko kasi alam na dadating kayo eh. Anak, sama mo nga ako magluto muna sa lang.
Sige po.
Mami, gusto mo ako na lang, sobrang sarap ko magluto.
Hindi. Okay lang. Kami na lang ng anak ko. Dito ka na muna, magpahinga ka na.
Okay po, sige.
Ah, saglit lang saba.
Sige.
Ako anak, buti naman napapasyal ka. Namiss na kaya kita. Kaya lang eh. Totoo ba mga sinasabi mo? Magpapakasal ka na.
<laughs> Opo naman, Mami. Seryoso po ako.
Aba, mag-isip kang mabuti anak. At saka ba't ganyan yung sinama mo? Wala na bang iba doon? Abay, kakapraso ang damit.
Eh, Mami, nung makilala ko kasi si Abby, gano'n na talaga yung kasuotan niya. Tsaka, yung mga babae po sa Manila, Mami, gano'n po talaga.
Alam mo naman, alam mo naman anak dito sa atin sa probinsya, pagkakapraso ang damit, nagtatrabaho sa club.
Eh, hindi naman po siguro gano'n si Abby, Mami.
Pero anak, huwag kang magpadalos-dalos ha. Mag-isip kang mabuti. Napakahirap niyang iniisip mong maglalagay ka agad sa tahimik, di mo muna iniisip. Kilalanin mo munang mabuti ang makakasama mo, hindi yung nahira ka lang sa ganda niya.
Ah, Mami, huwag ka po mag-alala. Kilalang kilala ko po si Abby, tsaka magkatrabaho po kami.
O sige, tingnan natin kung talagang kilala mo siya. Siyempre, sarili mo yan, ikaw magde-decide niyan. Yung akin lang anak, laging paalala sa'yo.
Opo. Um, Han, good morning.
Hi, Ann! Hello po.
Sing ka na pala. Ann, alis muna kami ni Mami ha. Ah, mamamalengke lang kami.
Hon, ayaw mo ba ako isama para makita ng mga tao sa labas kung gaano kaganda at ka-sexy yung magiging asawa mo, di ba?
Ah, Han, alam mo namang ayaw kita napapagod, di ba? Kaya dito ka na lang sa bahay, kumain ka na lang. Tsaka nga pala, mamaya pag-uwi namin, ah, aalis tayo.
Okay, sige. Sige, hintayin ko na lang kayo. Bye-bye! Ingat po!
Kaloka. Kilabutan ka nga sa sinasabi mo, pakita ka pa sa madlang people, ganyan itsura mo.
Ano po yun, Mami?
Wala!
Oh, sino ka?
Ay! Hello, be! Ako si Sab. Ako yung girlfriend ni Enzo. Oh, bakit parang gulat na gulat ka? Siguro ngayon ka lang nakakita ng sexy at maganda na kagaya ko, no?
Hoy, babae, kinabuta ka nga! Ano pinagsasabi mo?
Uy! Tingnan mo yung asawa mo! Ganda-ganda sa akin! Tutulo na laway niyan.
Ano tingin mo sa sarili mo? Ganun ka kagandahan?
Ay, nako, be. Huwag ka masyadong insecure. Alam ko naman, um, siguro malakas ka kumain. Kailangan mo mag-diet.
Bastos pala to eh, no? Sino ka ba dito? Parang ngayon lang kita nakita.
Girlfriend nga ni Enzo.
Alam mo, B, mas masarap kumain sa labas.
Teka nga.
Tara.
Bastos to eh.
Tara na.
Bye!
Kain na lang.
Teka!
Kain na lang tayo sa labas.
Ang pogi.
Nandito ba si Enzo?
Hi! Um, ang pogi mo naman. Ano name mo?
Francis, pinsan ako ni Enzo.
Ah, Francis. Grabe. Ang pogi ng name mo. Bagay sa face mo. <laughs> Ba't mo hinanap si Enzo?
Eh, nabalitaan ko kasi na nakauwi na siya galing Manila.
Huwag mo na hanapin yung wala. Ako naman yung nandito. Siguro, first time mo lang makakita ng kasing ganda ko, no? Wala talaga siguro maganda dito sa inyo.
Meron naman, pero mas maganda ka.
Oh, di ba? <laughs>
So, actually, si Enzo talaga yung sadya ko eh. Siguro, ikaw yung girlfriend niya, no?
Um, medyo complicated eh. Kasi nung nakita kita, parang gusto ko na siyang palitan. Dito ka sa tabi. Lapit ka.
Ah, hindi na, baka maabutan tayo ni Enzo eh.
Hindi yan, wala yan. Hmm, ayaw mo lumapit? O sige. Ako na lang. Ikaw naman, papakipot ka pa. Ano, hindi ka ba nagagandahan sa akin? Di ba? Ang ganda ko, ang sexy ko pa.
Maganda ka nga eh.
Tara, kung gusto mo, punta tayo dun.
Saan ba tayo pupunta?
Dun lang, sa... sa heaven, ganon.
Ay, hindi, baka maabutan tayo ni Enzo.
Huwag mo na problemahin yun. Wala naman yun doon. Huwag ka na magpakipot. Minsan lang to. Minsan ka lang makakita ng sobrang hot, sobrang ganda, at sobrang sexy kagaya ko. Kaya, halika na, pumayag ka na. Halika na. Mag-e-enjoy ka, I promise. Tara na, sige na.
Sige, para sulit yung bakasyon mo.
Ah, tara! <laughs>
Alam mo, sulit na sulit talaga yung bakasyon mo eh. Tsaka lakas mo mga bayo.
Alam mo, mas masarap ka pa kay Enzo.
Abby, ano to?
Han! Han! Sakto dumating ka, Han! Alam mo ba yung pinsan mong si Francis? Pinagsamantalahan niya ako! Porket ngayon lang nakakita ng magandang babae, hinila na ako agad sa kwarto. Alam mo ba, Enzo? Pumiglas ako. Umayaw ako sa kanya pero babae lang ako eh. Tapos sobrang lakas ni Francis. Sabi niya, kapag di daw ako pumayag, sasaktan niya daw ako.
Enzo, kala ko ba kilala mo tong babaeng to, sinama mo dito? Kilala mo ang ugali niyan. Tingnan mo nga.
Abi! Akala ko, matino kang babae. Pinakilala pa kita sa mami ko! Ibalak pa ako magpakasal tayo. Pero, malandi ka rin pala. Pinsan ko pa mismo! Abi! Akala ko iba ka sa kanila. Pero para ka rin pala sa lahat!
Pinagsamantala niya talaga ako! Ba't ayaw maniwala sa akin?
Pinagsamantalahan? O sadyang makati ka ng talaga? Ano? Kating-kati ka na ba?
Ako, insan. Sinunod ko na naman yung utos niyo eh. Ito kasi yung babae mo, medyo malapit pala sa lalaki. O ba naman, palay na lumapit sa manok, hindi pinuka ko na.
Ngayon, alam ko ng tunay na pagkatao mo. Nakakadiri ka!
Ang sa'yo, Enzo, hindi ka na makakita ng kagaya kong babae. Pangit ng tao dito.
Hoy, babaeng kakapraso ang damit. Bago kita masabunutan, lumayas ka na.
Talaga?
Ako, pinsan, pasensya ka na. Nadala lang kasi ako eh. Eh, hindi ko na rin mapigilan yung sarili ko. Alam mo naman, lalaki tayo. At least, nakilala mo na rin yung babae na yun. Sa susunod kasi, kilalanin mo muna ah. Oh, paano mo yun, tita?
Mm.
Pinako ah.
Sige. Paano, anak? Okay ka lang ba? Huwag mong masyadong isipin yun, ha? Yung ganong klaseng babae, hindi para ikasira ng pagkatao mo yung ganon. Para isipin mo ng isipin. Okay lang yun. Ang babaeng hinahanap dapat, kahit na hindi maganda. Ang tandaan mo lagi yung kalooban. Yung kalooban na mapapangasawa mo kasi makakasama mo yan habang buhay eh. Huwag kang magmadali. Talagang may dadating para sa'yo. Hindi yung klaseng babaeng yun. No? At least nakakilala mo siya agad hanggang maaga.
Mami, salamat din po ah. Pasensya ka na kung hindi ako nakinig sa'yo. Sa mga sinasabi mo sa akin. Pero hayaan mo, Mami. Simula ngayon, kikilalanin ko na yung babaeng dapat pakasalan ko.
Tama, tama yun, anak. Tama. Lakasan mo yung loob mo. May dadating pa para sa'yo. Hindi lang yun.
Opo, Mami. Salamat po.